Tingnan nila kung may huli na.
Ayun, madami nga.
Ano lang?
Ayun, nakadami oh.
Dami na.
Oh, ayun din ano.
Balik ang ano.
Ah, ah. Guys.
Kunti pa lang.
May nahuli na sila guys.
Kunti pa lang.
Kunti lang pero
Maya-maya pa.
Ay, haba.
Buti. Pawig ikot na ikot.
Saan ba kaya si bro nga? Ay, bro ron.
Guys.
Ano ka na ba?
Ay.
Wala pa.
Ilaw,
Ilaw, ilaw.
Yeah.
Uy!
Ipon.
Hipon.
Ay,
Ang ano. Hipon na tanong yan?
Kalampay unahan mo kasi maglumpat. Ang ang ano yan, kuler.
Ang cooler.
Mabago na kuler.
Tingin.
Mm.
Uy! Pang-ulam na at pangbenta.
Ay.
Yan pala ang ginasama ng loob ni ni Buddy.
Oo, ora pa lang. Ah, supuli eh sa il.
Oh.
Eh, laban hipon ko guys.
Sa akin dyan mamaya dyan lang.
Guys, para hipon guys.
Yan. Oo, madami.
Uy, lumumpat pa yan. Lumumpat na shoot po na shoot.
Yan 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 siya mo. Ay, pero man.
Guys, kahit malilit guys.
Guys, hindi nag-shoot sa
Pati pa puno kang kwan.
Dakutin mo guys.
Wow.
Isang gabi pa lang to guys.
Gabi.
Kung kay bayaw mo kay magdala ka mo mangkok, ang kagaton kamot kalampay.
Guys, isang subok pa lang.
<laughs>
Iwan may pansarok. Sarok mo tawas ang kuan eh.
Lalaki guys. Ulam pulahan ba? Tag three fifty guys.
Ayun.
five hundred sa bayan.
Lumumpat ng tilapia, guys.
Guys, ah.
Babalik pa siya.
Wala walang pasayan, no?
Malungkot siya dahil isa pa lang siya.
Hmm.
Wala pa siyang kasama.
Mau gali.
Yung mga mogali.
Mau gali si Uncle. Nagsakit ng buot.
Ang buot.
Wara.
Yang gali.